Hi guys! 12K follower na ako. Thank you sa mga followers ko na walang sawang sumusuporta. Ganito lang yung ginagawa ko, guys, kaya dumami kaagad yung mga followers ko. Pumupunta ako sa mga big content creator, pero hindi ako umaasa na umaakyat ako sa mga live nila. Ang ginagawa ko, nakikipagbordagulan ako doon sa ilalim ng live nila. So, mas maganda, guys, kung makipag-follow to follow kayo doon sa mga nasa ilalim ng mga live nila. Kasi, yun talaga, organic way talaga yon ng pag-follow to follow. So, ang pangalawang way ko naman ng pagdami ng mga follower ko, ako ng mga content everyday. Consistent dapat tayo sa paggawa ng mga content everyday. Gagawa tayo ng short video para dyan sa reel natin na 1 minute. Tapos gagawa din tayo ng long video para doon sa mga mayroong in-stream ads. So ako kasi guys, stream ads ako ang tools ko kaya gumagawa ako ng mga long video. Yun lang yung way ko guys kung paano ako nakakarami kaagad ng mga followers. Pangatlong way ko guys kung paano dumami ang followers ko ay pumupunta din ako sa mga GC, yung sa mga group. Nakikipag-count me in din ako doon. Kahit maraming nagsasabi guys na bawal yung pa-count me in, merong mga group na nagsasabing bawal ang count me in, pero ako hindi ko ini-stop yung pag-count me in ko kasi marami din akong nakukuhang follower doon. Once na nakikita ko kayo sa comment section ng mga videos ko, pina-follow ko kaagad yon. Kaya pag kayo nag-follow sa akin, ifa-follow back ko kaagad kayo. Pag may time ako, pag hindi ako busy. Kasi kadalasan guys, gumagawa talaga ako ng orders ko. At hindi ko kaagad inaano yung pagre-reel ko, inuuna. Ang inuuna ko guys, yung business ko, yung food business ko. Kasi dito sa food business ko, andyan agad yung kita. Dito sa pagre-reel kasi, hindi agad-agad ang kita natin dito guys. Kaya mas uunahin pa rin natin yung araw-araw na daily, daily routine natin at kung ano yung dapat ipa-priority. Kaya ako, food business muna bago yung pagre-reel. Kaya mapapansin mo minsan guys, hindi kaagad ako magre-rest back sa inyo kasi marami akong ginagawang orders. Or kaya meron kaming lakad na importante. So hindi ako makakapag-rest back agad at hindi ako kaagad nakakipag-engage. Pero pag may time ako, lahat yan sila fina-follow ko, lahat yan sila ini-engage ko at nag-iiwan pa ako ng tala sa mga bahay-bahay nila. Kaya yun lang yung ginagawa ko.
Isa pa guys na tip na ibibigay ko sa inyo. Pag nag-follow kayo guys, dapat doon talaga sa account nyo, hindi lang yung sinasabi nila na sa reel to reel lang. Kasi guys, kung reel to reel, doon lang kayo magkikitaan. Kung doon kayo magfa-follow to follow. Kaya kung doon kayo sa account nyo mismo, sa Facebook account nyo, pag doon kayo nagfa-follow, lahat ng post ng pina-follow ninyo, makikita nyo. Lahat ng pinopost mo, makikita din niya. Kaya mas maganda kung doon talaga sa Facebook, hindi sa reel to reel. Yun lang. Guys, kanya-kanya tayong alaga ng ating account. Kung alam mo tama yung ginagawa mo at hindi ka nakakalabag kay Boss Meta, ituloy mo lang. Pero kung alam mo naman na ikakasama sa account mo, huwag mong gawin, huwag mo ituloy. 'Di ba? Ganun lang 'yun. Hindi lahat ng tao mapi-please mo. Hindi lahat ng tao mapapasunod mo. Kaya kung alam mo na tama yung ginagawa mo at hindi ka nakakasagasa ng kapwa mo at hindi ka nakakasama, ituloy mo lang yung ginagawa mo. Ito lang yan guys, respeto lang sa bawat isa kasi pare-parehas tayong content creator. May kanya-kanya tayong diskarte, di ba? So sana nakatulong guys ang mga tips ko sa inyo. Yun lang yung way ko guys. Thank you.